Asad na Mababalik na natin lahat ng mga kinuha ni Asad. Mabibigyan na natin ng hustisya sa pagpatay nila kay Daddy.
Hi mga friend ko, it's Megan LARRY COH at muli po welcome back sa ating YouTube channel kung saan tuloy-tuloy ang pagbibigay natin dito ng mga advanced na kaganapan mula sa napakagandang series na Incognito. Tagumpay dito itong si Andres na mapasabog ang huliang bahagi ng barko kung saan sakay nga noon ang mga taong dapat sana ay magiging biktima na ng human trafficking. Kung saan ang pagsabog naman na yun sa pier ang kinuhang pagkakataon dito ni Hart upang kaagad ay paalisin ang kanyang pinsan na si Donato. Inaasahan kasi dito ni Hart na kaagad ay sasakay si Donato doon sa speedboat nito na tinaniman niya ng bomba. Yes, si Hart po ang nagtanim ng bomba dahil sa ito pala ang nais ring kumitel sa sarili niyang pinsan. Naniniwala kasi itong si Hart na ang pamilya ni Donato ang kumitel sa kanyang magulang, sa kanyang ama at kumamkam ng kanilang kayamanan. Subalit hindi nangyari ang planong yon dahil nga sa bago pa tuluyang sumakay itong si Donato ay nailagay na niya ang kanyang jacket doon sa kanyang speedboat at nakatanggap ito ng tawag mula sa kanyang mami na labis na nag-aalala at hinihiling na umuwi muna si Donato sa bahay niya dahil nga sa andami di umanong nangyayari. Ikunento nga rin dito ng ina ni Donato na meron umanong nagpanggap na mag-ayos ng kanilang wifi. Kaya naman hindi nga nakasakay itong si Donato doon sa speedboat. Samantala ang jacket na naiwan doon sa speedboat ay nalagyan nga ng tracking device ni Max na naging dahilan naman kung bakit kaagad na ngang ikinasa nito ni na contractor ang kanilang plano na pagkuha kay Donato. Subalit hindi nga nila doon nakita itong si Donato bagkus ang sumalubong sa kina JB, kay Santino at kay Andres ay ang bomba na itinanim ni Hart. Sa pagsabog nga ng naturang bombag, bagamat kaagad ay nakatalon itong sina JP, subalit nawalan sila ng malay. Inalala dito ni JB yung habang wala siyang malay, actually pumasok sa kanyang diwa yung alaala ng kanyang daddy na napakaganda ng bonding ng samahan nila at maya-maya pa ay nagising na nga lamang ito at kaagad niyang tinulungan, isinalba ang kanyang mga kasamahan. Samantala, sa mga sumunod pa na kaganapan, nagkairingan nga dahil sa napagtanto dito ni JB na si Andres ang naging ang may dahilan kung bakit nga nagkaroon ng pagsabog sa pier. Sinabi naman dito ni Andres na pawang ginamit lamang umano niya ang kanyang puso at isipan dahil nga sa may mabuti itong puso, nais niyang magtanggol ng mga taong naaapi. So for now, mga kaibigan, yan ang buong mga naging kaganapan dito sa episode 6 ng teleseryeng talaga naman or ng series na talaga namang napakaganda, walang tapon na Incognito. Muli po maraming maraming salamat at sa ating mga kaibigan na naaayaw ng mga ganitong uri ng content, ng videos, Please skip lamang po ninyo ang video ito at muli hanapin lamang ang videos na naaayon sa inyong kagustuhan. God bless you all. Bye!